Sa ating paglalakbay sa buhay, may mga oras na nakakalimutan natin ang ating ugnayan sa Diyos. May mga panahon na parang kulang ang ating pagmamahal sa Kanya, o hindi natin maipaliwanag kung bakit hindi natin nararamdaman ang Kanyang presensya. Ngunit bakit nga ba nangyayari ito? Sa bawat yugto ng ating buhay, may mga sandaling tila nawawala tayo sa landas. Hindi natin namamalayan, lumalayo na tayo sa ating ugnayan sa Diyos. Ngunit sa likod ng mga hamon at pagsubok, nariyan ang mga lihim na dahilan kung bakit minsan ay nagiging bantulot sa atin ang pagmamahal sa Kanya. Ngayon, sama-sama nating tuklasin ang 35 na dahilan kung bakit minsan nating nakakalimutan ang ating ugnayan sa Diyos. Isa. Pagkakaroon ng maraming bagay sa isip. Sa ating mabilis na pamumuhay, madalas na nakakalimutan nating magpahinga at magbigay ng oras upang magpakalma, makapagbasa ng salita ng Diyos. 2. Nakakalimutan natin siya sa gitna ng mga problema at pagsubok. Sa halip na magtiwala sa Kanya, minsan ay nagiging laban natin ang Diyos sa panahon ng mga pagsubok. 3. Walang panahon sa pakikipag-usap sa Diyos. Nakakalimutan nating maglaan ng oras sa pagdarasal at pakikipag-usap sa Diyos dahil sa mga gawain sa trabaho at sa pamilya. 4. Nakakalimutan natin ang ating ugnayan sa Diyos dahil sa sobrang pagtuon natin sa ating sariling mga pangangailangan. 5. Minsan ay pinalalabas natin sa sarili natin na hindi natin kailangan ang Diyos at kaya natin harapin ang buhay ng mag-isa. 6. Nasasaktan tayo sa mga pangyayari at nagtatanong tayo kung bakit hinayaan ito ng Diyos. 7. Nababagabag tayo sa mga tanong na hanggang ngayon ay hindi pa natin masagot. 8. Marahil ay naging magulo ang ating pananampalataya dahil sa mga hindi kanais-nais na kaganapan sa ating buhay. 9. Una nating iniisip ang sarili bago ang will ng Diyos sa ating buhay. Minsan ay hindi natin natitiis ang hamon ng buhay at naduduwag tayong humarap sa Diyos. 11. Mas pinapahalagahan natin ang material na bagay kaysa sa espiritual na buhay. 12.
Nabibiktima tayo ng mga masasamang impluwensya sa ating paligid na nagsisilbing hadlang sa ating ugnayan sa Diyos. 13. Sa ating pagpapasunod sa mga panuntunan ng mundo, nakakalimutan natin ang mga utos ng Diyos. 14 na. Minsan ay naapektuhan ang ating ugnayan sa Diyos dahil sa mga negatibong karanasan sa simbahan o sa ibang mga Kristiyano. 15. Nagiging busy tayo sa ating sariling mga plano at pangarap na nakakalimutan nating isama siya sa ating mga desisyon. 16 na. Tila nawawalan tayo ng pag-asa sa panahon ng mga pagkakamali at nagdududa sa Diyos. 17. Hindi natin naiintindihan ang kanyang plano para sa ating buhay, kaya nakakalimutan natin siya. 18. Nagkakaroon tayo ng pagkukunwari na okay lang ang ating ugnayan sa Diyos, pero sa totoo lang ay hindi natin siya totoong nauunawaan. 19. Nakakalimutan natin ang kanyang kabutihan at pagmamahal sa gitna ng ating kabiguan at pagkakamali. 20. Sa panahon ng tagumpay, nakakalimutan natin na kailangan natin ng Diyos upang makamit ito. 21. Minsan ay naiisip nating hindi tayo karapat-dapat sa kabila ng kanyang walang hanggang pagpapatawad. 22. Sa ating pag-iisip na nakakaligtaan natin ang Diyos, hindi natin napapansin na siya mismo ang nakakalimot sa atin. 23. Masyado tayong nakafocus sa pagpapaunlad ng ating kapalaran, at nakakalimutan nating magpasalamat sa Diyos sa kanyang mga biyaya. 24. Hindi natin binibigyan ng oras ang ating ugnayan sa Diyos dahil sa sobrang pangamba at pag-aalala sa kinabukasan. 25. Sa pagkakaroon ng mga masamang karanasan sa ating nakaraan, natatakot tayong bumalik at manumbalik sa ating ugnayan sa Diyos. 26. Minamadali natin ang proseso ng paggaling sa ating mga emosyonal na sugat, kaya hindi natin hinahayaan ang Diyos na huminga ng buhay sa ating puso. 27. Hindi natin inaasahan na may mga pagbabagong mangyayari kapag nagpapakalapit tayo sa Diyos, kaya hindi natin ito ginagawa. 28. Sa ating pagtaktakbo sa mga hangarin natin sa buhay, hindi natin napagtutuunan ng pansin ang ating ugnayan sa Diyos. 29.
Minsan ay nakakalimutan natin na hindi natin kayang mag-isa at kailangan natin ang tulong ng Diyos. 30. Nabibigo tayo sa ating sarili at sa Diyos kapag hindi natutupad ang ating mga pangarap sa buhay. 31. Naapektuhan tayo sa mga pagsubok at paghihirap sa ating sariling buhay at hindi natin makita ang kabutihan at plano ng Diyos. 32. Nagiging alipin tayo ng ating mga gawain sa araw-araw na nagdudulot ng kakapusan sa panahon para kay Diyos. 33. Hindi natin iniisip na ang Diyos ay hindi sumusuko kung tayo man ay sumusuko sa Kanya. 34. Sa pagkukuha ng ating kaligayahan sa mga bagay na nakapagbibigay ng pansamantalang saya, nakakalimutan natin na ang tunay na kaligayahan ay galing lamang sa Diyos. 35. Sa huli, nagiging pabigat sa ating buhay ang Kanyang presensya dahil hindi natin lubos na tinatanggap ang Kanyang pagmamahal at biyaya sa atin. Sa kabila ng lahat ng ito, mahalagang huwag nating kalimutan na Siya ay laging handang maghintay at tanggapin tayo sa Kanyang piling. Kaya sa halip na magtaka kung bakit tayo nakakalimutan ng ating ugnayan sa Diyos, mas mainam na ating alamin ang ating mga sarili at magbalik loob sa Kanya. Sa ganitong paraan, muling matitikman ang tunay na kapayapaan at ligaya na hindi kayang ibigay ng mundo. Tandaan natin na laging naghihintay ang Diyos sa ating mga piling. Sa bawat paglakad natin, isama natin siya sa ating landas. Sa bawat hirap at tagumpay, huwag nating kalimutan na mayroong Maykapal na nagmamahal at nag-aalaga sa atin. Balikan natin ang simula, at sa pagbalik sa Diyos, matatagpuan natin ang tunay na kapayapaan at ligaya na hindi kayang ibigay ng mundo. Bumalik sa Kanya, sa Kanyang pagmamahal na laging bukal sa ating puso. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-like ka na at click mo na rin ang notification bell para susunod natin video. Hanggang sa muli, ito pa rin si PinoyMoTV signing off.